At dahil nga po walang pasok si Kapinta guys, nagpunta po kami ng Quiapo ng mga anak ko para magpasalamat po sa Poong Nazareno. Pasasalamat pa rin po sa Poong Nazareno sa sunod-sunod na dumarating na blessing sa buhay ko po. At paglabas po namin, makikita po namin si Direk Joel Lamangan sa labas po.
Hello po, Direk. Oh, mapicture doon, ang bili.
At pagkatapos namin magsimba guys, siyempre hindi namin palalampasin to. Famous sotanghon ng Quiapo. Ang viral. Order po kami ng sotanghon, siomai at lumpiang sariwa guys ng mga anak ko. Yan po ang tanghalian namin. At mamaya papatik na kami dyan para mahawakan po namin ang paa ni Poon Nazareno guys. Una si Dominic, sunod si Diamond, kasama ko pa rin po yung si Divine. Yan po, pila-pila po para makahaplos sa Poon Nazareno guys. Una po si Dominic, sunod po si Diamond. At maya-maya ng konti, hindi pupuntahan namin tong legendary Dragon Fruit Juice. Alam ko, masarap talaga to eh. Pangalawang beses ko na tong napuntahan at natikman guys. Sulit ang fifty nyo sa large na cup nila. The best. And thank you for watching guys. Maraming salamat sa panonood.